Ito ba, alam niyo ba yung kalsada na to? From Malolos or papuntang Manila or balikan. Isa pang way para makaiwas kayo sa MacArthur Highway. Eh dito kayo dumaan. Talagang ayan oh. Dire-diretso. Paglabas na nito dun, nasa Obando ka na. O, from Obando, kadikit na nun, pwedeng Valenzuela or Malabon. Nasa Manila ka na agad. Hindi mo nadadaanan yung lubak-lubak ng MacArthur. Lubak or traffic. Dito dire-diretso lang. Yan, from Bulacan, Bulacan, yung pinakasimbahan doon. Or Guiguinto, Malolos. Eto, tinatawag nila na shortcutan pa. Yung mga palaisdaan yung dadaanan mo. Kaso ano lang kaya ang kalaban lang dito, minsan pag high tide yan or baha, talagang binabaha yung kalsada rito. Ingat na lang kasi may halong tubig dagat yung ano eh, yung baha eh. Siyempre yung mga motor natin yung ingatan. Oxidation. Ang taas ng mga inaangat ng kalsada oh. Gawa ng nalulubog sila dito eh. Yun lang, siyempre pag nandito doble ingat kasi residential area eh. Tsaka ang kalaban mo rito mga tricycle, e-bike. Yan, mga ganyan no. Mga nagchichillax lang. Walang, ewan ko kung may biyaheng jeep dito eh. Wala pa ako nakakasabay eh. Ito yung lugar na yan, ito. Kapag high tide dito, <laughs> magsasakay ka sa bangka, yung bangka ba o parang ano nila, yung kolong-kolong na matangkad, sasakay mo yung motor mo. Kasi maabot ng hanggang binti yung baha dito eh, pag high tide. Ano to tinatambakan na yun dito? Anong gagawin nila dito? Ayun, ba't may ganyan? Parang platform. Ano lang, malumot lang din yung kalsada rito kasi yun nga, nabababad sa baha eh. Nabababad sa tubig. Kaya doble ingat lang din. Kundi malumot, maputik. Ayun o, yung sinasabi kong ano, kulong-kulong. Tangkad, di ba? <laughs> Ayun o. Lagayan, iaangkas mo dyan yung motor mo pag sobrang taas ng tubig. Oo, pasya, ano. Dito maganda mamang ano, magtambay. Namimingwit din sila oh.
May food tripan pa oh. Ayos. Food trip, food trip. Ay, ginagawa yung tulay dito ah. Huwag lang barado. Yun. Kala ko barado eh. Mahirap din pag nagkasalubungan na. Dapat bigayan. Maputik. Anong putik niya, no? Delicates. Ice latte yung kalsada ah. <laughs> Mocha prop. Ito na, pagbaba mo na dito, dire-diretso na to paano. Pa Obando. Kunting kembot na lang, Obando Bulacan na. Diba? Ayun oh, sama-sama tayo at walang mag-iiwanan din oh. Uy, Aprilia oh. Ginagawang ano lang ni tatay yung Aprilia na ano ah. SRB 200 ah. Pang stroll-stroll lang ni tatay, nakahubad pa. Ah, baka masagasaan yung bata. Ang ganda, sarap dito tumambay oh. Pwede kaya mamingwit? Baka hindi kaya sitahin doon. Wow, pipicturan. Ah, paakaangas. Ayun, may jeep na. Anong biyahe to? Bulacan, Malanday? Oo ano, Bulacan, Malanday. Naga Bulacan, Bulacan? Hindi ko lang alam. Wala akong nakasabay na jeep kanina eh. Ano, Monumento Paco. Oh. Paco, Maynila. <laughs> Ito na, bayan na ng Obando. Medyo dito lang nagkaroon ng build up kasi wala, yan talaga. Tuloy, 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 tuloy. Paglabas mo dyan, nasa ano ka na, may intersection ng pa Malabon or Valenzuela. Ikaw na lang mamili kung saang ano mo. Na, nagsabay pa yung dalawang mabagal. One way kasi dun eh. Ito, two way na. Kaliwa yan, papuntang ano na yan, palabas ng Pulo, Obando. Tapos palabas din ng Valenzuela. Tapos ito, dire-diretso papuntang Malabon. Yun, dito mag-ingat-ingat kasi yan, nabaha na. Tapos may mga lumot-lumot na yung kalsada. Ayan, ito na yung baha na sinasabi. Pero maikli lang naman yan, tsaka hindi naman malalim. Ay, kila Calvin. Next time, babalik, bibisita ako dyan. Calvin.
Uy, lalim pala dito. Malumot oh, kulay green oh, kulay green. Happy family. Skateboard pandala. Ano, wala nang traffic wala nang baha dito. Uy, akyat-akyatan oh. Ito, kulit oh, click na kopya, Samurai. Anong brand nito? Ano yan? Anong brand yan? Eh, maganda, Click 160 na naka disc brake oh, di ba? Ayaw pa kasi ilabas dito nung Click 160 ganyan eh. Pogi tignan oh. Samurai, anong brand nito? Nakalimutan. Yung parang yung may NMAX na mukhang X-Max. Ganda rin oh. Oh. Tikas din tignan. Samurai. Water cooling. <laughs> Weird. Ito yan, yung intersection na sabi ko. Yan, Pamalabon. Ito Pamalabon din na Navotas. Ito pa Valenzuela. Ito tayo. Yan lang oh. Kayo na mamimili kung saan kayo dadaan. Oh, at least hindi ka pagod dun sa traffic ng Bulacan. Traffic ng Bulacan, lubak ng Bulacan, naiwasan. Pero Bulacan din naman yung dinaanan dun, pero ibang Bulacan. <laughs> Palaisdaan backdoor. <laughs> Hanap pa tayo ng mga ibang shortcutan. Shortcutan session ng mga kalsada. Let's go! <laughs> Mapipisat ka pa eh. Kulit nun eh.